Ah, ayan. Sige po, dalawang paa, sir. Dalawang paa. Alright. Grabe ang taas niyan, sir, ah. Alright. So again, isusuot niyo po ang brief na hindi po ginagamit ang, sap, ang, ang inyong mga kamay. Kung sino po yung may pinakamababa na pagsuot ng brief, ang siyang magiging soon to be groom. Eh, nag-aalala siya. Sabi niya, mukhang magaling to eh. So, paano yan? <laughs> So, this time, ready na ba? Ah, bawal pong tulungan ang kanilang mga katabi. Sariling sikap po ito. Okay po. Sir, excuse lang sir. Move ka lang po. Ay, si sir yan. This time, let us start the game in three, two, one, go! Sige po. Ha? Binabagalan niya, oh. Ito na, ito na pumapasok yung L R T. Respect, love. <laughs> Ah, talaga mo. Hindi niya ginagalingan, ah. Ah, ah. <laughs> Sige po, again, kung sino po yung may pinakamababang pagsuot ng brief, ang siyang makakapares ng ating soon to be bride. Nako! Nako, nako, nako! Mukhang matatablahan pa ata tayo dito. Uy, wag mo namang galingan mo eh. <laughs> Ma'am, ginagalingan niya, ma'am. May ibig sabihin ata ito, ma'am. Anong sasabihin mo? Wag mo nga galingan, baba mo. <laughs> Talagang sinusuot niya. In three, two, one, and stop! Stop po, ayan. Ah, makita naman po natin, halos nasuot po ni Sir, ni Sir. Ay, ni Sir, ang kanyang brief. Ah, eto po si Sir. Sir, dito ko nga sa gitna. Ano ba naman talaga? Sir, ikaw, ikaw po yung, yung fiancé po, no? Dito po nga po kayo. Patingin nga po. Okay po. Ikaw ang mag-decide, ma'am. Ikaw ang mag-decide. Pwede naman.
Sino mas mag... Sige. Ay.
<laughs> Nagde-decide pa talaga siya. <laughs> Ah, sige po. Ano ba?
Hindi, honest tayo eh. Siya yung mas pinaka...
Oh, siya po ang mas mababa. At dahil dyan, ikaw ang ating soon to be groom! <laughs> Wala eh, wala tayong, wala eh. Thank you so much po. Wait lang, wala po muna maghuhubad ng brief. Ayan. Sir, alis ka muna dito ka muna sa tabi. Ayan po. Asa na? Sir, dito po tayo. Akyat po tayo. Akyat. Akyat dito. Pakiayos nga po ng pagsuot ng brief. Ayan. Magpipicture lang po kayo. Ayan. Suot-suot ang brief. Baliktad pa yung kay sir, oh. Sayang, oh. Ayan. Okay lang yan.